Idhan ukrimaka, kung ganon, ipaghahanda kita. Ang pag-i'rab ng idhan, harfu jawabin wa jazain mabniyun ala sukun. Ukrimaka fa'lun mudari'un mansubun bi idhan wa alamatu nasbihi al-fathah wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu ana. Al-kaf damirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Ang idhan, ito ay harf na pangsagot at panggantimpala na mabni sa sukun. Ang ukrimaka, ito ay kasalukuyang pandiwa na naging mansub dahil sa idhan. Ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang patha.
Ang kanyang fa'il ay damirun mustatirun, itakdir siya na ana.
Ang kaf, ito ay damirun muttasilun na mabni sa patha. Ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay mansub dahil siya ay maf'ulun bihi.